Annyeong everyone! Welcome back to my YouTube channel and welcome back to another vlog! Hi! So ayun guys, for this vlog, nakikita niyo naman sa title, sasagot tayo ng mga questions. Yung mga questions na sasagutin natin is bahagi ng ating uh, bahagi ng ating nakaraan kung saan masaya siyang balikan. Ah, sana all binabalikan. Eme. So, ayun guys. And of course, nakikita nyo rin dito sa title na habang tayo ay sumasagot ng questions, manglalapa tayo ng kalamansi. Girl, konting kalamansi lang to ha. Dahil, Diyos ko, baka naman talaga magmukha na akong maasim nito kapag inubos ko yung sampung kalamansi. So, ano bang hinahantay natin? Sagutin na ang mga dapat sagutin. So, <sighs> ito na. So guys, after ko, uh, after ko basahin yung tanong, saka ako kakain ng kalamansi. And tignan natin kung ano magiging itsura natin. And dapat, wala akong magiging reaction. So, tignan natin! So, okay, number one. Na-experience mo na ba yung iiyak ka sa harap ng nanay mo? Tapos sasabihin niya, umiiyak ka? Gusto mo dagdagan ko? Hmm, answer. Ay, ito na yung kalamansi! Ano ba itong naiisip ko sa buhay ko? Asin! Malamang kalamansi yan. Okay. Three, two, one. Tamis. Okay. Sasa- sasagutin ko na siya. So, kung na-experience ko ba daw na umiyak sa harap ng nanay ko? <laughs> Asin. Tapos sinabi niya, umiiyak. Umiiyak ka ba? Gusto mo dagdagan ko? Guys, na-experience ko to dati. Bilang isang pasaway na batang paslit, lagi ako napapalo ng nanay ko. Lahat yata ng klase ng pamalo na experience ko na sintron, tsinelas, kakwate, tambo, hanger, lahat yan. Naranasan ko yan. Kasi pasaway nga ako dati. So, merong times na parang, um, nandun pa kami sa dati naming bahay. Tapos merong, whew, asin. Tapos merong times doon na parang nagalit sa akin si mama. Kasi hindi ko alam kung ano yung reason. Basta nagalit sa akin yung nanay ko. Tapos parang galit na galit siya. Ala, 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 ganun, ganun. Tapos sabi ko sa kanya, ay, ayoko na ma, huwag mo na akong paluin, mahal na mahal kita, I love you so much. Tapos iyak lang ako ng iyak nun.
<clears throat> Asim. Tapos iyak lang ako ng iyak noon. Tapos sabi ni mama, kasi umiyak ako, wala akong tigil sa pag-iyak ko, sabi ng nanay ko, gusto mo pa? Uulit ka pa? Ha? Gusto mo, dagdagan ko yan? Tigil-tigil mo yung pag-iyak mo. Gumaganon sa akin yung nanay ko. Gusto mo itong hanger, hawak niya yung hanger. Gusto mo to? Masarap to. Sabi, sa loob-loob, Ma, paano naging masarap yan? Ano ba yung gawa mo sa candy ang hanger mo? So, ayun. Naranasan ko yun, yung tipong lagi ka pinapalo, tapos sasabihin pa ng nanay mo sa'yo, gusto mo, ah, iyak ka pa, dadagdagan ko pa yan, ganun, ganun, masarap to, gusto mo to. Hoy! Charot. Pero okay lang yun, guys. Kahit napalo ko ng nanay ko, alam ko may reason doon. And kasalanan ko rin naman. So, ayun, para may thrill, kagatin natin yung kalamansi. Oh! <laughs> Asim! Okay, number two question. Nakatikim ka na ba ng walis tambo? Kasi hindi ka umuwi nung sinabi ni mama na five P M lang ang laro. Girl, may ikukwento ko sa inyo, guys. Nangyari to siguro elementary kasi nga, di ba, batang paslit nga na pasaway eh. So, ganito nangyari. Ang uwian ng elementary days is alas kwatro. Disregard natin yung five P M na ano, na uwi. Hindi maipintay mukha ko, asim kasi. So, anong nangyari? Alas kwatro ng hapon, uwian na kami. Then ngayon, nagkayayaan yung magkakaibigan, kami magkakaibigan, na pumunta dun sa bahay ng kaklase namin. And syempre, bilang alam ko na hindi ako papayagan ng nanay ko, syempre, hindi tayo nagpaalam, pumunta tayo sa bahay ng kaklase ko. Tapos, anong nangyari, girl, kumakain ako dun sa bahay ng kaklase ko ng Lucky Me. Ang sarap ng kain ko sa lamesa nila, girl. Asim! Pumunta yung nanay ko kasama yung tatay ko sa bahay ng kaklase ko. May dala-dalang pamatpat, girl. Yung pamatpat niya mas manipis pa dito. Dahon, ay dahon. Sanga ng kakwate, ate mo, girl. Tapos sabi ko, huwag niyo akong ilabas. Huwag niyo sabihin na nandito ako, ganyan-ganyan. So, nagtago ako sa ilalim ng lamesa. Nagtago ako doon kasi papaluin ako ng kakwate. Masakit yun eh. Girl, alam mo anong nangyari? Wala akong nagawa. Ginanon ng nanay ko yung ano ng lamesa. Oh. Ginanon, no? Tapos nakita ko sa ilalim, pinagpapalo ko. Pa, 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 pa. Ganon. Grabe yun. Kaya pag naalala ko, natatawa na lang talaga ako. Sobrang pasaway ko kasi talaga dati. Gagi, baka naging mukbang na to. So, ayun. Ang saya ng pangyayari yun. Ngayon, tinatawanan na lang namin yun ng nanay ko.
Asim! Okay, next. Number three. Sino sa inyo yung hindi marunong magbike pero pinilit mo kasi may nanonood? Ang resulta, tuhod, ngingitian ng semento. <laughs> Okay, isa pa. Another subo. Siguro tataas na yung vitamin C ko dito, no? Napakaasim nito. Oh, game. Darna! Eme. <laughs> Bongga. May naalala ako. So, ganito kasi yon. Elementary din ako nito. And hindi talaga ako marunong magbike. Marunong ako parang saglit lang, yung sa tuwid lang. Pero kapag ililiko mo na siya, hindi ko siya mailiko, nagsisemplang ako. So, anong nangyari? Kasama ko yung mga kaklase ko na, kaklase, tas kaibigan ko ng elementary. Tas kasama din yung mga ahead sa amin, yung mga medyo matatanda na sa amin. Ano nangyari? Nagsasalitan sa hiraman ng bisikleta. So, syempre, salitan sa ano, huh, asim. Salitan sa pagsakay ng bisikleta. So, nung turn ko na, girl, swerte ko kasi tuwid lang yung ano namin eh. Tuwid lang yung <clears throat> tinatakbuhan ng bisikleta. So, kaya ko siya. Tuwan-tuwa ako kasi nakakapag-bike ako eh. Anong nangyari? Itong mga kaibigan mo, mga loko-loko. Pinupush ako. So, go, go, go! Yan! Bilisan mo pa, bilisan mo pa, bilisan mo pa. Siyempre, tuwan-tuwa ako kasi marunong ko magbisikleta sa tuwid eh. Ay, di binilisan ko ngayon. Si O A, binilisan yung pagpabisikleta niya. Anong nangyari, girl? Sobrang bilis na ng bisikleta, hindi ko na maipreno. Anong nangyari? Hmm, semplang si tanga. Nagsemplang si ate mo, girl. Bilang siya ay isang pabidang tuwan-tuwa siya, marunong siya magbisikleta sa tuwid. Ayun, nagsemplang si Ulaga. Tuwan-tuwa pa siya doon. Hindi pala dapat yun gano'n. Dapat dahan-dahan lang. Wag ka mag... Kaya yung mga nagbibisikleta dyan, tapos may mga kasama, huwag kayong magpapadala sa mga udyok ng mga kaibigan ng mga tanga. Gusto lang kayo mapahamak nun eh, para may tawanan sila. Ganun yun eh. Asim. Asim! So, ayun. Saya din nun. Pag naalala ko yun, natatawa din ako. So, ayun. Next. Naalala mo yung inutusan ka bumili ng five pesos na toyo, tapos sinuklian ka ng sabaw ng adobo. Ha? Toyo, tapos sinuklian ng sabaw ng adobo? Eto, ibang senaryo to guys, pero halos ganun din siya. Bumili ako, tapos may sinukli sa akin. Pero hindi nga lang adobo. Nangyari to sa school ko nung college. Madalas siya, na-experience, experience, na-ex- uh, hmm, nabusog na ako sa kalamansi. Na-experience ko to madalas noong college ako, dun sa kantin namin. Girl, bibili ka dun, halimbawa, for example, halimbawa na may for example pa. Ang asim mo! Ngayon, kunwari, bumili ka ng ano, bumili ka ng, um, bumili ka ng Coke, tapos yung Coke mo is, um, um, twelve pesos. Tapos kulang yung panukli nila. Girl, ibabayad sa'yo ngayon, candy. Sabihin nila sa'yo, ay, Neng, wala kaming barya, pwede bang candy na lang bayad namin?
So, syempre, ikaw, kunwari, senaryo mo ngayon, hindi ka papayag. Ay, ate, gusto ko po ano, pera. Girl, magagalit pa yung mga yan. Ay, doon ka na sa kabila bumili, wala kaming panukli sa'yo. Hoy, bakit ganun? Bakit ganun yan? Ano na yun? So, wala na akong pamasahe. Maano na, sayang pamasahe din yung limang piso na yun. Grabe yung mga yan. Pero okay lang. Ewan ko ba, hangga, uso pa ba yun ngayon sa mga schools? Kasi ganun talaga experience ko dati eh. Hindi naman everyday yun na, pero madalas ganun. Kaya hindi sinusukli Max or Mentos or whatsoever or Judge. Basta yun na yun. Di ba? Pamasahe din namin yun, limang piso, kahit tatlong piso. Dagdag pamasahe din yun. Eh. Hindi ko alam kung may ganun pa ngayon eh. Nakakatuwa din siya balikan. Pero sana huwag na kayong ganun. <laughs> Charot. Kasi mamasahe din mga estudyante. Kaya talaga. Hindi naman mapipera ang mga tao sa ano, sa school. Hindi lahat maraming pera. Paano ka-challenge-challenge ito ko naman sino to? Hindi mo lang ako naasiman. Tsura. Woo! Okay, number five. <laughs> Nasubukan mo na ba mag-cut ng bangs gamit ang gunting sa school project? Feeling mo kasi new look, tapos regrets pala. Grabe ang experience ko dyan, girl. So, ganito yon. Ay, hindi. Hindi pala siya bangs. Okay, ibang scenario naman yung akin ulit. Okay. Hindi siya bangs, pero sa kilay ko siya. Buhok din naman yun. So, ikukwento ko na lang sa inyo. So, ganito ang nangyari. High school naman ako nito. Third year high school. So, pwede nagkaka-, nagkakatuwaan yung mga ano, yung mga chika babes, yung mga tropa ko, ganyan, ganyan. Tapos, uh, parang nagpuputulan sila ng bangs, ganyan, ganyan. So, ako, hindi ako nagpuputol. Parang gusto ko magpaahit ng ano, ng ito, itong kilay na to. So, parang gusto ko siya ipaahit. So, may nagpresenta. Sabi niya, ako na mag-aahit niya, marunong ako mag-ahit niyan. So, ayun, di tuwan-tuwa ako, no, kasi ahitan ako ng kilay, ganyan, ganyan, kikay-kikay pa ako nun eh. So, gusto ko yan, kako. Ang ending, ate mo girl, yung kilay ko inahit nga, tapos ang ending, ginuhitan to ate girl, nakalbo yung kilay na yan. Ito oh, talaga, literal, nakalbo talaga yan. Like, hello. Tapos, eto pa, masama mo nito, napangit na nga ang kilay ng person na to, tinawanan pa ako. Like, ah, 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 marunong ka, diba? Anong ginawa mo?
Hindi ko kaya no challenge. Ang hirap. So, ayun. Imbis na gumanda yung kilay ko, girl, napanot ang kilay ng taong ito. So, sino matutuwa doon? But anyway, nakakatuwa siyang balikan kasi, di ba, syong-syonga mo. <laughs> Okay, next. Woo! Uy, nakaka five questions na tayo. Okay, next. Naalala mo ba yung ginawa mong project ng kaklase mo tapos siya pa ang mas mataas ang grade? Meron din. Siyempre, meron din tayo niyan. Pero, hindi siya tungkol sa project. Ano siya? Exams naman siya. Kainin muna natin tong kalamansi na hindi naman ako nag-e-enjoy. Ganda lang train. Dapat pala lemon na lang. Uy! So, ayun. Hindi siya sa projects eh. Ano siya? Huh! Parang umasim yung kalamansi nila. Ah, ano siya? Sa exams. Ngayon, ako, ako naman ay bilang isang average student na hindi naman ganun kagalingan, ay kinokopyahan din naman ako. Kasi mahilig din naman ako mag-review before. Huwag lang talaga sa mathematics. Okay? Negative zero talaga tayo. Negative, negative, negative point zero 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 kapag mathematics. So, it's uh-uh. So, ito na nga. Ganito na nga ang nangyari. Pwede nag-e-examan na, no? Siyempre, si ate mo girl, may katabi siyang friend. And itong si friend, wala yata maisagot, so kukulbitin ako. Gagano siya. Kukulbit, ganyan. So, ako titingin. Anong, tapos sasenyasan ako, syempre. Sa mga prof ko po nung college, sorry na po, love ko po kayo. So, ganito. Tatanong niya ng sagot dun sa ano na yun. Dun sa question. And ako sasabihin ko, kunwari, C. Kay Gagi, malalaman ng mga professor. Malama, malalaman nila yan. Nagdaan din sila sa ganyan eh. Kunwari, B, o ganyan, B. So, papakopyahin mo siya, di ba? Kasi friend mo siya eh. Ngayon, itong si friend, na friend ko talaga. Eh, syempre, hindi ko alam yung isasagot ko dun sa tanong. Kasi na medyo na-blanco ako. Kinalbit ko ngayon siya. Tapos nagtanong ako ngayon sa kanya, patingin sagot mo, ganun, sabi ko. Ay, si ate mo girl, nonchalant. Nonchalant siya, ate. Ano lang siya, mamaya, ganun. Tapos focus, focus lang siya dun sa test paper niya. Tapos kinalbit ko ulit. Ate, ano, may sagot ka na? Ganun, ganun. Si ate mo girl, nonchalant pa din, parang hindi ako naririnig. Sabi ko, hulo, ano nangyari? Ang ending, itong si ate na nangopya sa akin, ay mas mataas pa tuloy ang score sa akin.
Ang saya, di ba? Ang saya-saya. Ang saya-saya nun. Di ba? Sino naka-experience ng ganon? Madami. Madami naka-experience ng ganon sa inyo, no? Pinakopya nyo, tapos ayaw kayo pakopyahin. Ang ending, mas mataas pa sa inyo. Huwag na lang kayo magpakopya. So, ayun, um, di ba, ang ano lang, ang astig lang. Kasi like, hello, nangopya ka rin naman. Bakit ayaw mo pakopyahin? Sagot mo yan. Eh, dun din yan sa kabila galing. Hoy, nagkukopyahan pala. Lagot talaga sa profesor. <laughs> Okay. Kagatin natin ito kalamansi. Mm. Woo! Gagi, naging laruan di susi bigla. Uy, baka sabihin niyo, hindi ko siya kinakain, ha?
Okay siya ngayon dito?
Mm-mm. Oh, ah, girl, girl na yan. Okay, next question. Di pa ako kakain ulit kasi meron pa ako dito. Baka masobrahan naman ako, guys. Okay, next. Naalala mo ba nung tinawag ka ng teacher mo para sa recitation, pero busy ka sa pag-drawing sa notebook mo? Hindi eh. Ibang senaryo eh. Ito. <clears throat> Ano lang din siya, halos similar lang din. Pero, hindi ako nagdo-drawing sa notebook. Ako kasi yung tipo ng tao talaga na madaldal, maboka, makutata, ganun ako nung ano, ganun talaga ako nung nag-aaral ako. And kinder pa lang, ganun ako. Nabato nga ako dati ng chalk ng teacher ko ng kinder eh. Sabi sa akin, ano ito? Sabi sa akin ng teacher ko, ang ingay-ingay mo, hindi ka na nakakatawa. Feeling mo nakakatawa ka pa. Huy, naganon ako ng teacher ko nung kinder. Hello, ma'am, baby pa po ako noon. So, ayun. So, ito ang nangyari. So, high school naman yata ako nito. Nandun kami sa likod ng mga kaklase ko. Ng tropa, syempre, tropa kayo. So, kwentuhan kayo doon. Yung teacher mo nasa unahan, nagde-discuss. Kaso kayong mga kuloko, kwentuhan ka ng kwentuhan, tawa kayo ng tawa, tapos natawag na pala ako sa recitation. Ang ending, si ate mo girl, na bida-bida, natawa ng tawa na sa likod, nakakala mo ang daming alam. Walang naisagot. So, dapat kapag nag-discuss sa unahan yung teacher, makinig kayo guys kung ayaw niyong mapahiya sa classroom. Basta yun na yun. Eh. Okay, next question. Excuse me, no? Well, wala na. No taste, no ano daw, no reaction si Number Lu. Ang asim naman kasi ate mo, girl. Okay, next. Number eight, last three questions. Wala na kalamansi ate mo, girl. Okay, na-experience mo bang mag-exam na puro multiple choice tapos pattern lang sagot mo? Like, puro letter C, bahala na si Batman. Ibang scenario ulit, guys. Naranasan ko na yun, guys. Pero mas malala yung naranasan ko. Ganito yung nangyari.
So, first year college ako, first exam, prelim, ano, preliminary exam. First yun ha, yung college algebra. Ngayon, dun sa questionnaire namin, may multiple choice. So, nasagutan ko yung uh, multiple choice. Ay, gagi, hindi ako kumain ng kalamansi. Ito na, oh. Ah. Yung questionnaire, naging aura bigla. Nasagutan ko yung multiple choice, pero hindi ko alam kung tama yung sagot ko doon. And then, yung mga sumunod is problem solving na. So, kailangan mo siyang i-compute. And girl, ate mo, girl, sobrang epic nun. Wala akong naisagot. As in, sinagutan ko lang yung multiple choice. Tapos hinulaan ko lang siya, binilugan ko lang siya. Kasi hindi, ako, hindi ko talaga alam kung ano nangyari sa akin nun. Basta mathematics, nabobobo ako. As in, super nabobobo talaga. So, ayun na nga, anong nangyari. Lumabas na rin ako ng classroom kasi binasa ko yung test paper ko. Wala akong sagot, kundi multiple choice lang eh. At saka identification, girl, hindi ko pa nga alam yun eh. Hindi ko nga alam kung saan ko nakuha yung sagot na yun. Ang bobo-bobo ko talaga sa math. So, ayun na nga, lumabas ako ng classroom, girl, napaiyak talaga ako. Napahagulgul talaga tong tao to. Kasi sabi ko sa sarili ko, ang bobo-bobo mo talaga. Wala kang alam, ganyan-ganyan. Tapos iyak ako ng iyak nun kasi first exam ko yun sa college algebra. Tapos ganun na kaagad yung nangyari. Diba? Kaya matutuwa doon. Yun yung unang iyak ko. Busog na ako sa kalamansi, wala na. <clears throat> Diba? Ang epic nun. Basta yung may mga, ano, may mga tungkol-tungkol sa mathematics. Diyos ko, yung utak ko nag-aano, bumabalik sa pagiging pitus. Walang kaalam-alam sa mundo. So, ayun, um, yun lang, experience ko. And then, next answer. Next answer. Next question. Number nine, naalala mo ba nung nag-present ka ng talent sa harap ng maraming tao kaso inatake ka ng epilepsy? Epilepsy talaga. Naalala mo ba nung nag-present ka ng talent sa harap ng maraming tao kasi kaso inatake ka ng epilepsy? Wait, pag-usin natin. Mmm, bongga. Okay. Ito pinagagawa ko sa buhay ko. Wala kasi akong maisip na content eh. Masyado akong busy. So, ito na nga. Grabe to. Sobrang epic nito. So, nung college ako, hindi ko alam kung first year college or second year college. Merong, alam niyo yung mga organization, organization, di ba? Mga org-org sa ano, sa school na sinasalihan mo, mga, for example, mga banda, or mga journalism, yung mga ganun-ganon, mga about sa mga newspapers, blah, blah, blah. Eh, since ako naman ay may kaunting boses, so naglakas loob ako na baka kaya kong mag-present or mag-audition sa org ng school namin. Kung tawagin nila eh ano, sessionistas, blah, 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 ganun, ganon. So, nag-ano ko doon. Nag-ano ko, nag-audition ako doon. Girl, ay, nakakahiya. And girl, si ate mo, girl, alam mo nangyari. Kumakanta ko doon. Ay, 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 ah, ay, ah. Ganun talaga siya, girl. Nakakahiya. Nakakahiya. Ang dami pa naman nanonood nun. Inatake talaga ako dun ng ano. Inatake talaga ako dun ng hiya. At ayun, naging epileptic na yung kanta ko. Tapos nagtatawa na sa akin yung mga judges. Ay, hanggang ngayon, pag naaalala ko yun, natatawa ako. Kasi may stage, ano ba, hindi ko na talaga nagawa yung ano, yung challenge. Ang hirap talaga. Ah, wala na, ubos na. So, ayun, anong nangyari? So, ayun ang nangyari. Si ate mo girl nag-present sa audition, naggaral-gal ang boses, hindi siya nakapasok. Samantalang yung dalawa kong kasama, nag-join sila doon. Kasi malakas yung loob nila eh. Malakas talaga eh. Tapos ako, wala na. Never na ulit ako nag-audition sa kahit na anong org. Okay, last question. Last question tayo. Last question is, na-experience mo na bang Na-experience mo na bang tawagin ng kalikasan sa biyahe? Kaso, di ka makababa kasi bayad ka na, kaya napadasal ka na lang. Hmm, girl, oo. Ilang beses na to, pero pinaka-epic is yung ano, pinaka-epic is yung talagang simula sa school hanggang sa bahay, nagtiis talaga si ate mo, girl, na hindi talaga mag, hindi talaga mag, mag ganun talaga. Hanggang makauwi ako kasi ayokong bumaba eh. Ayokong kung saan-saan mag-upo-upo talaga nun eh. So, college din ako nun. Parang ano naman yun, girl. Pirmahan mo ng clearance nun. So, syempre, busy ka, ikot-ikot yung mga professor mo, hindi mo mahagilap kung nasaan. Kasi, hindi, hindi natin alam kung saan nagsususuot yung mga yun. Yung iba kumakain pa. Yung iba wala pa. So, busy kayo. Tapos mahaba pa yung pila. Tapos, ayun, edi, hindi ko na kinaya, hindi ko na tinapos yung clearance ko nun. So, ayun na nga, uwian na. So, ayun, uwian na. Diba? Tapos na kayo magpapirma ng clearance ngayon. Ngayon, si ate mo, girl, umupo sa unahan ng jeep. Sa unahan ng jeep, nakaramdam ako ng krrrr, mm-hmm, uy. So, ayun, kumulo bigla yung tiyan ko. Tapos, ate mo, girl, hindi ko alam kung ano gagawin ko noon. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Nandun ako, nandun lang ako, nakakapit lang ako doon sa ano. Tapos, nagtatayuan na yung mga balahibo ko dito. Nasa unahan pa man din ako ng jeep. Oh. Ganyan-ganyan lang ako doon, no? Tapos, ganyan-ganyan ako kasi feeling ko pag naiipit siya, lalo siya sumasakit. <laughs> Butil-butil na ang pawis ko, butil-butil pa yung balat ko, ate girl. Hindi ko alam kung, na, kung napansin niyo ng katabi ko. Basta, ay, ang inisip ko na, makakauwi ka din, makakauwi ka din, makakauwi ka din. Ah, sobrang epic nun. Sobrang epic kaya nung sa daan ka aabutan ng pagje-jebs. Di ba? Sobrang epic.
So, ayun. Yun lang. Yun lang yung mga gusto ko i-share sa inyo. So, ayun lang guys. Thank you for watching this vlog and I hope medyo nag-enjoy mo kayo dito, no? Kahit puro lang ako daldal and pagkain ng kalamansi na hindi ko naman alam kung anong nangyayari. So, ayun. Meron pa natira. Puro buto na siya, oh. Diba? Ano to? Anim na kalamansi. So, ayun lang guys. Thank you for watching this vlog and see you on my next vlog. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na. Baka naman, ate mo girl. So, ayun lang guys. See you on my next vlog. Bye!